Oh, guys, bili na kayo. <laughs> Ito si ano, maganda ang nagtitinda. Bili na kayo, meron dito, kakanin. Salamat ah.
Kasi walang magawa doon.
Ito, ang ganda nitong babae ito.
<laughs> I-ano na naman siya.
Oh, manlibre ka na dito. Oh, ganda oh. Oh, libre mo na si ano yung gulay ni ate. Oh, fresh na fresh, bili na kayo.
Tapos may pumunta dito taga ibang lugar, no?
Uy, oh, maganda bil.
Ayun na nga, binili ko nga kahit na yung sabing maganda, bumibili ako.
Ito na.
Oh, oh yan oh.
Charot. Eh maganda ka naman talaga. Tapos ito lamisa sa kanya rito.
Ah, oh.
Walang baboy.
Hmm. Ayan, bili na kayo guys. May dalandan oh. Yummy, fresh na fresh. Ugma. Ay na napaabutag ugma kay malan- malaglag na ng mga dahon na na ugma.
Ya, ano ano mo? Dito na lang, God.
Oh, ayan na si isda.
Dito, dito.
Oh, ayan na. Oh, dumating na ang ating hinahanap na isda. Oh, ayan, marami oh.
Ito, oh.
Hmm. Ayan guys. Oh, may hipon.
Kuya naman kasi ngayon lang pumunta sa Alabang.
May bangus.
Sa Saan
Hipon na no.
Oh, may tuna.
yun?
Ito, one fifty yung ano.
Oh.
Kakarate.
Oh, ayan si Kuya.
Wala kami ng ano, tatak prito.
Oh, bili na kayo. Oh, to si Wonder na tatay, oh, bibili na siya. Oh. Bili na kayo. Bili na kayo. Lapit lang kayo dito. Malapit lang to sa Silig Tuyo. Oh. Oh, yan, hipon na maliliit. Bili na kayo.
Bike.
Jollibee daw.
Oh, ito oh. Mm. Pagkain ng alaga ni Wonder Tatay, mga hasang at saka bituka ng isda. Ikaw. Ayan, bili na kayo oh. Nagtatanggalan ng bituka.
Tuna no.
Okay guys, thank you for watching. Bye.